Ang kamatis, magandang source ng lycopene, ang pinaniniwalaang panlaban sa cancer. Ngayong umaga sa Kitchen Hirit, sarciado o kinamatisang manok ang ating ihahain. Prepare your ingredients. At syempre, ang manok na good source of protein at phosphorus na nagpapatibay rin ng inyong bones and teeth. O, di ba? Hindi lang siksik sa laman ang ating recipe for today. Healthy rin. Let's cook sarsyadong manok dito sa Kitchen Hirit.
Sarsyadong manok, makakasama natin ngayong umaga si Chef Manny Nario para ituro sa atin ang paggawa ng sarsyadong manok. Good morning!
Tama. Good morning, Chef. Okay, paano ba ito? Ano ba nangyari dito? I will be your sous chef na walang ginagawa, as usual.
Oh, may assistant ka, Chef Manny, ha?
Mayroon po, anyway, magandang umaga sa mga nanonood.
Umiilag-ilag lang ako sa tumatalsik na mantika.
Good morning!
Or ano pa.
Okay, let's start!
Yan. Okay po, unahin po natin, painitin kagad ang mantika at pag mainit na po, ilagay ang mantika. Yan,
Mantika, of
Ayan,
mantika.
course.
okay.
Tapos, pag mainit na siya, ilagay po ang ating sibuyas. Yan.
Yum!
Chef, pinsan niyo ba si Chef Boy?
Tapos, yes, sir.
Parang
Ano
<laughs>
kahawig niyo.
po siya? Kasama namin siya sa asosasyon ng mga kusinero.
Oo.
Ilagay na po yung ating bawang.
Yung mga magagaling na nagluluto kasama. Mm-mm. Bawang.
Pagkatapos po, lagay natin ang ating tomato kasi po sarciado, may kamatis.
Of course.
Ilagay ang ating
Parang yung punto niyo, parang Chef Boy rin eh, no?
kamatis. Pagkatapos, lagay po natin yung manok na pinirito na natin kasi po kaya po ya piniprito para perfect po ang kanyang labas, hindi po siya sabog pag naluto na.
Ah, talagang pirito. Oh. Ah, okay.
Yan, deep frying. Pero po marinated siya.
Nga pala, walang sarsyadong walang kamatis, ah.
Pagkatapos po, <laughs> lagyan po natin ng ating
<laughs> Di ba?
Tomato paste.
tomato paste.
Yes, tomato paste.
Tomato paste.
Yes, at mayroon na po ako inunang ginawa na little bit sauce. Kaunting sauce po siya.
Anong
Ano po yan? Ano po
Ya,
sauce yan?
yan?
tomato rin po. Yung pong tomato paste, ginisa ko po siya.
Ah, talaga?
Tomato.
Yan, opo. Yan.
Okay. So, kailangan gisahin mo muna yung ilan sa tomato paste pala.
Pagkatapos, gisahin po para po yung aroma niya lumabas.
Ah, okay.
Yan. Pagkatapos po, lagyan siya natin ng stock. Supposed to be mayroon tayong stock. So ngayon, lagyan po muna natin ito.
Oh. Water.
Water.
Water muna.
Okay. Kung
Yan.
Water.
wala kayong stock, pero kung may stock, mas masarap, di ba?
Yan. Stock, mas masarap po siya kung may stock.
Mas malasa.
Yan.
Okay.
Tapos po, hintayin po natin siyang kumulo.
Okay.
Alam mo, gustong-gusto ko to, ha.
Yan.
Hindi isda.
Pero po, hanggang ganyan, lagyan po natin siya ng bay leaf
Oo.
Manok naman.
at saka lagyan natin siya ng ground black pepper.
Gano'ng katagal bago nga pala kumulo yan, Chef?
Yan. Depende po sa kalan natin, ma'am. Pagka malakas po ang ating kalan, in just 2 to 3 minutes po, mapapakulo na natin yan.
Ah, talaga?
Okay na siya. Pero gaano katagal siya kailangan lutuin?
Okay na po, lalo na po yung ating wok.
Mga ano lang po to, mga 20 minutes po maluluto na natin yan. Sa ganyang klaseng hiwa, kasi po yung manok pre-fried na.
20 minutes? Oo. Ah, pero mas maganda ba, Chef, would you say na kung mas maliliit ang piraso natin doon sa manok, mas mabilis maluto?
Yan. Mas mabilis po siya. At
Okay, so pretending na kumulo na siya.
kumulo na siya.
Pag kumulo na siya, anong lalagay natin?
Ilagay na po natin yung pre-cook ating potato.
Okay, so boiled na yan, ha?
At pagkatapos, last minute po yung ating
Okay.
Green peas.
green peas. And then mix it together.
Green peas. I love green peas. Okay.
Assuming na lutong-luto na siya, mayroon po akong scrambled egg na ilalagay
Okay.
Ay, okay.
Ba?
Panalo.
from
Bakit?
Sold na ako.
aside from
Sold na ako. May egg?
Oo.
Tapos na. Tomato, egg, chicken.
yung kasing sa isda, sinasama natin sa sauce.
It's good, yeah.
Ito naman para naiiba, lagyan natin siya ng scrambled egg.
Okay.
Chef Manny, ikaw na
Yan.
Ah!
favorite ko. Ikaw na yung favorite ko.
<laughs> Kailangan na natin kanin and we have that right
Ay, sir.
Special
Yan.
there.
ingredient, panalo.
Pagkatapos na po siya, automatic po finish with salt and pepper. Lagyan po natin siya ng salt and pepper.
Okay. Okay.
Kahit hindi pa luto, ang ganda ng tingnan, no?
Yan.
Ang kulay niya.
Salt, pepper, mayroon po, nilagay na natin. Plus, mayroon tayong counting flavoring.
Okay.
Yan.
Ah, okay. Yan.
And then, a little bit of sugar po para yung alat niya is mabalance.
Okay.
Magiging neutralizer po yung sugar. Yan.
Alright. So basically, yan na po ang sarsyadong manok natin, no?
Yan po. Yan. Ang sarsyado manok, hintayin natin maluto.
Okay.
So, mayroon na tayong luto na.
Yes! Sarsyadong manok! Thank you so much!
Yan. Nandyan na po siya.
Thank you, Chef Manny. Buti lang talaga nagluluto ka ng ano, na maaga, tapos may extra tayo ngayon.
Yun. So, to serve.
To serve na!
Ayan. Ilalagay po natin siya sa ating napiling lalagyan.
At napakaganda nating plato.
Yan.
At habang ginagawa mo yan, kung kayo po ay may special recipe na gusto ibahagi sa ating mga kapuso, i-post nyo lang po yan sa Unang Hirit Facebook page.
Yan po yan.
At kapag napili yan, <laughs> kayo mismo ang paglulutuin namin ng iyong pambatong putahe dito po sa UH Kusina. So ito na, lutong napakasarap na pagkain ni Chef Manny Nario.
Ilalagay na natin ang lutong sarsyado.
Thank you so much. Alright, kinaw po, doon tayo kay Luan at kay Kuya Lar. Time to eat!